Ayan, sasalubong natin sa tricycle, oh.
Ay, oh, pupunta na kami doon.
Bangka. Tayo na papalit mga kalingap. Ayan.
Kami naman ang tatawid.
Tayo dito, ano,
Bangka nila.
Ayan, mga kalingap. Tayo tayo sa tricycle.
Ayan.
Ayan, nandito na kami sa may Daraitan. Kaibigan, sakay kami. Tricycle natin. Ayan, sasakay tayo ng ano, ng bangka. Ayan, mga kaibigan. Ayun.
Sakay na kami sa bangkang ano.
Nakikita ba yan? Bumababa tayo.
Ay, yeah.
Ha? Ayan, ayan, patawid na tayo. Ayan mga kaibigan, oh. Sakay tayo sa ano, yung tricycle natin, ayan. Ayan. Ating mga kasamang ano, bangkero, ayan. Kuya ko nakasakay. Ayan mga kaibigan. Oh. Nakatawid na tayo. Ayan, tricycle natin, oh. Yung luma natin tricycle. Ayan. Baba na tayo. Ayan. Ayan po, para sa ating paglingap. Sinakay pa natin tricycle. Tatawid tayo. Ito yung ating video, ah. Mga kaibigan, mamaya. Ano na? Ah, dito, dito. Dito lang. Ano ba yan? Salamat. Kaya ulit.
Thank you.
Ayan, tawid tayo. Kailangan mo naman yung ano. Tayo dito, mga kaibigan, mga kalingap. Kaliwa, kaliwa. Kaliwa, kaliwa, kaliwa. Bato-bato, ayan. Mga bato-bato yung daanan natin. Lubak-lubak.
Walang ano, wala pa ano.
Babayad tayo dito.
Hindi pwede pa espaltuhin.
Ano? Ano, mamaya na bayad ngayon na.
Ngayon na po, para mamaya hindi na kayo mag-ano.
Ay, bayad tayo dito, mga kalingap.
Kayo po.
Ayan po, bayad natin sa ano, pagtawid ng bangka. Ay, mga ating kapatid. Kaway, kaway, kayo, kaway. <laughs> Shout out. Ayan, dito tayo sa Daraitan. Thank you. Thank you.
Ayan o, Camp Daraitan, Tanay Rizal. Every page, ayan, meron pa, may number. Welcome. Dito na tayo sa ano, mga kalingap, sa area ni ano, ng aming pupuntahan, si Berna Manlapaz.
Kunwari kasama ka namin.
Pero naninibago kami kasi ano, marami ng bahay. At saka medyo yung mga ano, alang-alang.
Pumunta kami dito, dalawa lang bahay sa bungad eh.
Tara, samahan nyo kami. Ayan, nahiya yung mga tiga rito. Meron daw siya sa ating ano, nirekomendang ano, isang pamilya na 10 daw yung anak.
Malay, ma-discover tayo.
Ang pagkakaalam ko dahil kuya ko kausap niya, mga kaibigan, mga kalingap.
Ito yung Kalinga.
Ito ay ano, mga katubo.
Ano ba yung Kalinga?
Ayan. Ayun, napagkwentuhan na naman yung kuya ko. Uubos na naman ang oras yan. <laughs> Kaya madalas ko nga ano, hindi sinasama. Papunta na kami, mga kaibigan, mga kalingap. Medyo ano, medyo mabilis yung takbo natin, mga kaibigan. Dati ang takbo ko ito nung araw no, ako namamasada ano, isang oras at 20 minutes.
Huwag po tayo lilingapin, mga beloved.
Dahil sa ano yung bang lubak-lubak siya. Palibasa at semento no.
May tumawag kasi po sa amin.
Nakuha natin ng ano ng 50 minutes lang itong lugar ng Daraitan.
Hingi ng ano,
Ayan.
Kalingap.
Doon tayo ulit. Sa mamaya ulit, mga kaibigan, mga kalingap. May dala na ano, ng ating itlog. Tayo dala natin ano, yung bigas dito. Tsaka yung mga groceries nakalagay sa ating backpack. Ayan. Ito pong lugar na ito ay isa po sa ano, kilalang lugar dahil ito po ay ano, tourist spot dito sa Tanay Rizal. Marami pong turista na pumupunta dito para lang ma-experience yung hiking. Tapos yan pong ano, maligo po dun sa ano, sa ilalim ng kuweba, sa loob ng kuweba, sa gitna ng bundok. May kuweba po sa gitna ng bundok. At sa kuweba po, meron po doong ilog na napakalinaw. Tsaka napakaganda po ng mga rock formation. Pero hindi natin maipapakita dahil hindi po doon ang punta natin. Pero matagal na po natin nararating yun. Ayan, lapit na tayo. Ito na mga kalingap, yung ating inaantay. Wala kasi siya dito, galing sa duty.
Mm. Waiting.
BHW to. Ano? Saan ka galing yan?
Gandang hapon. Center.
Kanina pa kami. Hindi.
Nag-ano ko sa health center.
Sayang, hindi na alam doon ka. Dinaanan ka sana namin kanina.
Oo, wala lang. Uy, muy muy.
Ayan po siya yung ating mag-guide sa atin.
Muy muy.
Ayan. Ang asawa po niya ni pamangkin namin.
Hello po.
Ayan. Siya po yung ano, barangay, ano, health worker ano, dito sa Daraitan ano.
Health worker. Opo.
Ayan.
Barangay health worker. Galing ako sa health center.
Ano, masasamahan mo ba kami?
Ka inyo.
Saan ba yung banda?
Chatastas. Kina Helen.
O iba?
Ay oo.
<laughs> Oh, eh, iba, iba.
Dun pa po yun.
Marami yan.
Ayan.
Kaya saan nga maganda naman? Dito na lang.
Ang mas maganda dito para ano.
Mas umaluwan. Dito. Dito.
Ayan, yung ating pinakang guide dito, yung ano, health worker, ayan, si Berna.
Kita kami dun ah. Sa ano, sa harapan.
Ano yan, bali, yung asawa niyang pamangkin namin sa pinsan. Sasamahan tayo dito ngayon sa isang pamilya dito sa taas. Anong pa?
Sa taas?
Alam naman yan eh.
Ay, kuya ko. Ayan. Buti naman, hindi malayo. Kasi kanina pa tayo dito sa ano, lugar. Ibig sabihin, hindi tayo magtatagal ng lakad.
Ah, medyo malayo ng konti po yung isa. Sanay tayo eh.
Doon na natin makadaan.
Mga isang oras lang pagka sanay.
Hindi mahirap.
Pero pagka mga turista,
Itong lugar na ito, ano, ito yung dinadaanan din ng papuntang summit. Yung dinarayo ng mga turista dito sa ano, sa Daraitan. Mga tiga iba-ibang bayan, mga tiga ibang bansa, dumadayo dito. Isa sa sikat na tourist spot sa summit.
Yan yung bundok dyan sa ano, Rakis.
Ayan. Ayan po, yung mga bato. Ayan. Naibahagi ko sa iyo kahit paano yung mga dinadaanan natin sa punta ro sa ating iba-vlog ngayon na isang pamilyang ano, katutubo. Ito po yung dinadaanan ng mga ano, mga turista na pumupunta sa summit. Hintayin natin yung ating kasama. Ayan, parating pa lang sila, yung ating guide tsaka yung kuya ko. May sakit kasi sa puso yan kaya hindi siya pwedeng mapwersang maglakad.
Hanggang 19.
Buti ng ating pupuntahan, medyo banayad lang yan.
Ano ba nangyari sa COVID?
Yung daan, ayan sila. Kuya ko ayan. Tapos yung asawa ng pamangkin ko sa pinsan, yung pinakang guide natin, si Berna, isang BHW dito sa ano, Daraitan.
Hindi siya na-COVID. Nanghina yung kanyang pulmon. Tapos, nag-ano na yung mga katawan niya.
Ayan.
Na, yung inakyat namin,
Diyan, madami.
Ayan yung summit.
Ang anak ni sina Kyle Padilla, nakarating na dyan sa taas eh.
Ayan. Ayan, mga kaibigan. Ayan yung summit, no. Ayan, dito makuha natin. Tirik siya, yun, no? Tirik na tirik. Ayan, kaya tinawag na summit. Ayan. Kita nyo? Parang ano na, abot na sa ano, sa ulap. Ayan. Pero dyan sa lugar pong yan, kaya po ito yung dinadayo. Mawitness mo po dyan sa madaling araw, yung pag mga alas 5 hanggang alas 6 po, nandyan po sa kapaligiran yan. At makikita mo ang kapaligiran nito ng babae, kapaligiran ng kabundukan. Kaya marami pong namamasyal dyan, mga tiga ibang bayan, ibang bansa, dito po sa lugar ng Daraitan sa summit. Tapos bababa sila, papunta sila doon sa Tinipak River, kung saan matatagpuan mo doon na napakagandang mga rock formation, mga marmol,
Pababa dito sa
doon dapat daan natin kasi sinama namin yun.
iba-ibang shape. At meron doon sa bundok, sa kalagitnaan ng bundok, meron doon ano, kuweba.
Vlogger yun.
Ay kaso paahon nga, ano,
Kung saan ang kuwebang yun
Babae.
kailangan kondisyon mo rin naman yung ano.
ay merong ano, malinaw na malinaw na ilog.
Pero kailangan
Ayan.
Gusto mo rin mag-black.
Yan pong kinukwento ko ay narating ko po yan. Bilang isang tricycle driver, nihahatid po natin yung ating mga
Hindi kasi pag sa bahay ako, lalo yung simentong bahay, hindi ako natatanong ganito.
mga pasahero. Kaya po tayo nakakit yan. Sumama rin tayo sa kanila.
Yung nahirapan tayo.
Kasi noong panahon na yun, may bayad na 500 pesos, 1 to 10 person para doon sa tour guide.
Malungkot na hindi maintindihan.
Kaya tayo sumama sa ating pasahero.
Pero pag sa ganito, iniisip pa.
At tinantay na rin natin sila
Nalilibang.
Kasi may yung mata mo, iba nakikita mo ganyan.
hanggang sa pag-uwi. Ayan.
Nalilibang.
Pa, ano eh, nagsusumbong sa bunso ko. Ang totoong naliliwi nasa Laguna. Yung ex niya.
Ayan. Natin binaybay. Yung paanan ng summit tayo. Binaybay. Magandang hapon ate.
Magandang hapon din po.
Sila ba yung ano? Yung sinasabi mo?
Dito si Ate Helen.
Saan yung bahay nila?
Yun.
Inuubos sila ano? Siya yung ano?
Si ano, yung ni Willie, vloggers. Vloggers.
Wala.
Eh, ay sinabi ko na yung
Ano ba yung nilalagay?
Tanggalin mo yung mga itak diyan.
binanggit sa iyo.
Hindi, okay na lang. Okay lang yung brother.
Sabi ko, ikaw yung napili ko na ano niya, tutulungan.
Ah,
Ate, ilan taon ka na?
34 po.
Ah, bata pa si ate. Ikaw yung mister.
Opo.
Ayan. Anong pangalan mo, brother?
Leo po. Leo.
Leo. Tapos ko ate, anong pangalan?
Helen po.
Helen.
De La Cruz yan. Talagang katutubo yan siya.
Ah, De La Cruz.
Mga puro po ito.
Puro yan.
Marami De La Cruz sa ano ah.
Oo.
Sa may Toy. Si Chutoy. Matagal na kayo naninirahan sa lugar na ito?
Matagal, matagal na po.
Anong tawag sa lugar niyo?
Lower Ered.
Lower Red.
Ered po.
Yung bang taas na dyan? Yan nandyan? Yung ba yung summit?
Oho.
Naku, ayun, nadobat na.
Yan po yung 8.
8. Ilan ang pinakang panganay? Ilang taon?
Yung pong panganay ko, 17 na po.
17.
Oo.
Nag-aaral pa?
Hindi na po. Nag-asawa na din po siya.
Ay, naku. <laughs> Ay, nasaan siya ngayon?
Nasa ano po, nasa Teresa.
Ah, Teresa. Ano pinagkakitaan natin dito? Ano pinagkakitaan natin, brother?
Sari-sari na din po. May pagtatabas. May pag-uuling po.
Pagpuguling. Yung ano, pagbubuo, meron din.
May doon din po.
Ay, ano yung pinakabunso mo? Alin dyan? Ito.
Ayan po.
Yung pong isa'y apo na po namin yan.
Ay, yan ang anak ng panganay mo.
Hindi po, pangalawa po ang may anak na yan.
Ibig mo sabihin, dalawang anak mo na may asawa.
Oo.
Eh, ilang taon ito isang to?
Isang taon lang po ito.
Isang taon. Naniniwala ba kayo sa balis? Alam niyo yung balis?
Naniniwala ko po doon.
Naniniwala po kami diyan.
Ay, ako'y pagod, ano? Lawayan ko ba yan, mga yan?
<laughs>
<laughs>
Sa ngayon, anong ano mo? Anong
Ngayon po ay nakapagtabas po naman na isang araw.
magkano tabasa din sa lugar niyo?
Pinakamababa na po yung 400.
Pakain ba yun?
Hindi pa po yung pakain yung 400.
Hindi pa.
Hindi pa po.
Ito, kubo niyo to.
Opo, ayan po ang kubo namin.
Ay, ano ba yun? Sa anak mo may asawa?
Doon po sa anak ko yun.
Sino nakatira dyan? Sa mong 30 na, no?
Oo.
Sa bagay, ano? Parang tradisyon yata sa inyo, kahit medyo bata pa, pwede mag-asawa, no?
Opo. Oo.
Yan po yung bahay nila. Dito po talaga sa ano, madali pong kumuha rito ng ano, ang tawag, islab ba? Tabla?
Oo, tabla po.
Tabla yan. Kasi yung mga nag-aano po,
Tabako, yero, ang dingding.
yung mga tumatabas po ng ano, binibigay sa kanila, ano, yung mga, sila po. Talaga pangkaraniwan makakita ka ng ano, ng mga tablang ano, matigas na kahoy.
Oo.
Ayan. Maganda po sa lugar nila at ayan. Si ano nagrekomenda sa amin sa inyo, si Berna.
Oo.
Kumare niyo ba yan?
Opo.
Ayan. Kaya yung napili niyang ano, ibigay sa amin. Sabi niya kasi ano, marami kayong anak. Ilang anak niyo mag-asawa?
Walo po.
Walo. Lahat din ano, nandito. Bata pa kayo, ilang taon ka na?
39.
O, bata pa ikaw ate.
34.
34. Tapos meron na kayong apo.
Oo.
Di bata pa nag-asawa rin yung mga anak niyo, no?
Oo.
Kayo dalawa siguro bata pa rin.
Oo.
<laughs> Ilang taon di ka nag-asawa?
Ako ay 14.
Ah, ikaw, doon.
Ako na may 19.
19.
Ilang taon ka nagkaanak ate?
18.
Ang matagal, ano? Sa tamang edad mag-anak.
Oo.
Ibig sabihin, na ano rin, para bang ano, ang tawag doon? Namana yung ano, pag-asawa ng yung mga anak, ano? Ano yung mga babae?
Mga babae po pareha.
Ah, wala sila dito ngayon.
Wala po.
Pero dito rin sila nakatira.
Oo.
Eh, ito. Eh, kanina yung kubong sa likod mo.
Ito po ay doon sa aking panganay na may asawa.
Anak. Ito yung nagsama sa atin, yung nakapula, ayan.
Kung ilan na rin anak ko, ano muna?
Siya yung barangay health worker. Kuya ko, tsaka yung Hindi pa, yung edad din lang yan.
Ayaw pa, hindi pa.
Opo.
Ay, ba't ayaw mo isama paminsan-minsan pag bababa ka?
Nang dahil nga po gipit ang pamumuhay, kaya po talagang nananatili muna sila dito.
Kaya pala, medyo, kaya pala meditation eh.
Opo.
Sige ba?
Oo, habal-habal po.
Habal. Ayun. Ng Kapaskuhan. Regala mo sa Tanay, yung ano, simbahan ng Tanay.
Yun nga po ang pangako ko sa kanila pag medyo nagka doon, ay sama-sama po kami mag-anak doon.
Oo. Para makaano lang yung mga bata.
Hmm.
Para naman, siyempre bilang magulang tayo, di ba?
Opo.
Gusto rin natin kahit pa paano. Kahit wala tayo, meron din sila ibang na ano, matutuklasan, no? Ma-experience, ano. Ito, sabi niya nga, dahil sa hirapan, mahirap pamasahe transportation. Hindi pa niya halos. Sino lang na ibaba mo sa bayan dyan, ate? Bunso.
Wala pa po.
Wala pa talaga. Hindi, parang hindi ako maniwala.
Wala po talaga.
Kasi ito Punta Rita, kilala-kilala sa ano. Hindi sa ating bansa, pati sa ibang bansa. Kasi tourist spot ang lugar na ito, di ba?
Mm.
Tapos nasa panan lang kayo ng summit. Kaya parang hindi ako maniwala hindi nakakababa ito.
Ang
Mas malayo pa yung Santa Ines.
kadilang po yan talaga sa baryo.
Sa Barrio.
Nag-aaral.
Hayaan mo, halimbawa sana ano. Hindi lang ako makapangako kasi wala kasi ako talagang siguro doon sa YouTube channel ko kung kumikita. Kung meron lang, mismo, ngayon mismo pwede ko i-promise eh. Babalik ako sa inyo eh. Para madala ko lang yung batang mga yan.
Maraming salamat.
Para natin pag-pray mo, ano? Ano?
Opo.
Isang araw, malay mo, dumating ka ng pagkakataon. Hindi tayo nagsasalita ng tapos.
Opo.
Pero pag meron,
Sabi nga po pag may pagkakataon ay opo.
try natin na, ano, dali natin mga anak. Kahit sa tricycle, payag ka ba? Sa tricycle sumakay?
Wala pong problema.
<laughs> Dalawang tricycle. O, sige, minsan.
Talaga pong
Naghanap tayo ng, ano, na mag-sponsor kahit ano.
opo.
Para makapumasyal kahit sa peryahan, ano.
Opo.
Tama-tama, may perya ngayon sa bayan. Ayan, mga kaliwat, mga kaibigan, mga kapatid, oh. Nakanayos yung ano, sponsor sa kanyang pamilya. Sabi niya, o, tamo. Eh, malapit na po ito sa pero hindi pa rin niya nadadala yung kanyang mga anak sa, ano, sa bayan. Bigyan naman natin sila ng pagkakataon na masulyapan nila yung kagandahan ng bayan ng Tanauan. Kunin natin yung dalawang bata. Sorry. <laughs> Ito kasi may depression ng kabilang tayo ko. Hayaan nyo, sana ano, magkaroon tayo ng pagkakataon, ano, maipasyal. Kung ano ba, ano yung bata. Kasya pala kahit sa tricycle, isang tricycle lang eh.
Opo.
Kasya pala, ano, Helen, Leo. May munting ano ako sa inyo, dala-dala ito. Sana makatulong sa pamilya nyo to. Ayan, oh. Yan, ano, bigas sa grocery, merong itlog. Meron din konting ano, sabon na panlaba, pampaligo. Sana makatulong sa pang-araw-araw yung pangangailangan dito.
Sana po ay marami kayong matulungan na kagaya namin.
Amen. Sana nga, ano, sana. Patulong pa tayo sa ibang mga kapatid natin dito, no? Ayan, pasensya na kayo, no? Ayan, yan lang ating kaya mga kaibigan. Ayan. Paano, hindi na rin kayo masyado magtatagal, ano?
Salamat.
Hanggang dito na lang, bye-bye. God bless.